Yung executive clemency or yung pardon, hindi yan dapat pinapataw sa mga taong nagnakaw sa kaban ng bayan. Pero only sa bangag administration ay pinapalabas ang mga kawatan. So ang pinaka gustong pagtakpan ngayon ng bangag na administrasyon, of course yung vice scam pa rin. Dapat ay imbestigahan yan at pigilan ng Korte Suprema at panagutin lahat. Actually, pinipetisyon na yan o nagpa-file na ang camp, I think, ni Congressman Ungab, nila Attorney Vic Rodriguez, para hilingin sa Korte Suprema na ibasura yung ano na yan, GAA na yan, yung ating budget na binudol ng mga buwaka ng GNMS. Ang sinasabi ni Hontiveros, wala daw siyang nakita na blank entries doon sa vice scam nila. So, syempre, kanya-kanyang depensa, kanya-kanyang palusot. Alam naman natin kung sino ang involved, Senate President, lahat halos dyan na mga tiwali sa Senado, sa Kongreso, lalo, lalo na sa Committee on Appropriations. Si Bangag, si Lisa, sila yan. Alam natin, talagang ang gobyerno ni Bangag, ang tinatarget ay yung gusto nilang katargetin, katulad mo, katulad ko, katulad ni Pangulong Duterte, ni Inday Sara, at magkakasabwat sila. Kasabwat ng makaliwang grupo, magkasabwat ng mga kawatan. Ngayon, recently, dadako na ako dito kay Jed Mabilog na kung saan ang ginawa ng bangag na gobyerno ay binigyan ng executive clemency. Alam nyo, ang bobo talaga ng presidential communications, even sa kanilang reporting, malakas maka-fake news. Bakit kamo? Dahil ang kanilang mga reporters o kanilang pagsusulat, mga bangag din. Yung instead of Mabilog ang isulat nila, ang sinulat nila, Magalong. Mamaya pakita ko sa inyo. I don't know kung na-notice niyan. Mukhang gustong sundan ni Marcos Jr. ang yapak ni Biden na nagbigay ng pardon sa mga kamag-anak niya, sa anak niya, sa kanyang kapatid, sa kanyang mga in-laws ng preemptive pardon. Alam niyo yun, di ba? So, nung bago umalis ni Lolo Biden yun, pinardon niya yung kanyang mga kamag-anak. Ang tawag niya, ang tinatawag na preemptive pardon. Meaning to say, hindi pa nako-convict, hindi pa na-charge yung kanyang mga kamag-anak, wala pang malinaw na kaso, ay pinardon niya na. Mukhang gustong sundan na yapak yan ni Bangag. Pero actually, binasa ko, legal pala yan sa Amerika, yung preemptive pardon. Kumbaga, hindi pa man nakakagawa ng kasalanan sa Pilipinas, hindi pwede palang mag-pardon o magbigay ng clemency kung ikaw ay hindi ka pa na-charge o hindi ka pa nako-convict. Yan ang gusto niya yatang sundan na yapak ni Bangag, ang magpardon ng magpardon ng mga sangkot sa graft and corruption, na charge yung graft and corruption, and plunder o kung ano pa. Mukhang nagsisimula na si Bangag. Yun dito sa US, talagang sabi ko nga, nakakaloka, di ba? Wala pang ginagawang kasalanan or ang mga kamag-anak ni Biden, eh pinardon niya na. Kasi siguro, naiisip niya, pero ang dahilan nila dyan, kasi daw baka habulin nitong Trump administration for the reason that political retribution. Yun ang dahilan niya. Pero ang sa akin na naman, kung wala ka namang kasalanan, wala kang ginawa, wala namang makikita sa'yo eh. Di ba? Kung wala kang ginawang kabulastugan, o pati yung anak niya, di ba? Yung mga anak niya talagang kitang-kita mo sa pictures na talagang napapaligiran ng mga babaeng sandamakmak at with the polvoronic and everything. Actually, may connect pa, mukhang may connect pa nga ito sa kay ano eh, dyan kay, who's that? Yung may property dito sa Malibu. I don't know, nasunog na ba yung property niya? Di ba, remember that article? Nirentahan ni Hunter Biden yung property ni Amit Chandiramani dito sa Malibu. Eh di ba si Amit Chandiramani, yung nahulihang pampasarbog dyan na inabsuelto ni Lisa. You know what I mean? You know that story? Then parang may connect. But anyway, hindi na ako masyado dadako doon. Pero I'm just trying to connect the dots. Ngayon, yun nga, dito sa America, nakakaloka. Wala pang kasalanan, pardo na. <laughs> Ngayon, si Jed Mabilog ay pinardo ni Bangag. Tignan natin ang article nila. Ang article ng mga Bangag. Mga kababayan, tignan nyo yung article na yan. Kagano ka Syonga Bells. Ay, nakikita nyo, di ba? Ang sabi dyan ng Presidential Communications, President Marcos grants ex-Iloilo City Mayor Mabilog Executive Clemency. Ang sabi dito, President Marcos Jr. has granted executive clemency to former Iloilo City Mayor Jed Mabilog, Jed Patrick Mabilog, citing his long-standing commitment to good governance and the numerous awards and recognitions Iloilo City received under his leadership. O, di ba? Talagang sinasalpak sa taong bayan na, kaya pinardon kasi may mga award-award, ek, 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 ek. O, sabi dito, given former Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog's long-standing commitment to good governance, coupled with awards and recognition received by Iloilo under his leadership, President Bangag granted Mabilog's petition for executive clemency in connection with his administrative case, thereby removing the penalties or disabilities resulting from such case, sabi ni Bersamin. Basahin niyo to kung gaano katanga to. Nakita niyo ba ito mga to? Lalakihan ko lang ha. The Office of the Ombudsman dismissed Magalong on October 23, 2017 for violating section da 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 da. Nakita niyo yan? Nakita niyo kung gaano ka-bobo itong mga writer dyan sa Presidential Communications? Hindi nyo matama yung inyong balita. Fake news kayo mga wa. Paano naging Mabilog ang Magalong? O siguro yung writer habang nagsusulat nito, o baka si Cesar Chavez ang nagsusulat nito, ang iniisip mo si Mayor Magalong na nagbibigay ng mga expose o matapang na pananalita na ang gobyerno ni Bangag, ang Congress, lahat mga kawatan kayo. Kaya tignan nyo nasulat nyo. Imbes na si Mabilog, si Magalong. O, sabi dyan, pakalat nyo nga palangga, gawin yung katawa-tawa tong mga... The Office of the Ombudsman dismissed Magalong on December 23, 2017 for violating Section 3H of Republic Act 3019 as implemented by the Department of Interior and Local Government. So, chinek natin yan to make sure na baka si Maga, you know, well, it's about Mabilog. Paano napunta dyan si Magalong? So, titignan natin, there was a report on October of 2017, ayan no, October 2017, sa Philippine Star, October 26, Iloilo Narco Mayor sacked. Okay, hindi naman si Mayor Magalong ang isinako, di ba? Oh, <laughs> di ba? So ngayon, mga kababayan, dahil ang reason yan, unang-una, pinangalanan niya ni Pangulong Duterte na kasama sa narco list. Then, yung report, ay yung kaso niya sa ombudsman na sinasabi diyan, ay hindi niya maipaliwanag yung kanyang income na biglang lumobo ng 9 million pesos sa kanyang SALN. Yung executive clemency or yung pardon, hindi yan dapat pinapataw sa mga taong nagnakaw sa kaban ng bayan. Pero only sa Bangag administration ay pinapalabas ang mga kawatan. At iniisip natin at ang tinatansya-tansya natin dyan mga kababayan, posibleng marami pang patatakasin si Bangag o palalayain o ipapardon kasi nga idol niya si Lolo Biden, na yung mga kamag-anak ni Biden hindi pa nakagawa ng kasalanan o wala pa, hindi pa na-charge or hindi pa convicted, ay pinardon na. At although sa atin hindi applicable yan sa batas ng Pilipinas, according sa ating constitution na binasa natin kanina, sa Pilipinas ay talaga namang kahit nasangkot sa pagnanakaw sa kaban ng bayan, binigyan ng executive clemency. Kasi ang sinasabi dito, hindi dapat pinapardon yung mga nagnakaw sa pera ng Pilipinas. Like kung graft and corruption or plunder ang kaso mo o you are a plunderer, kawatan ng kaban ng bayan, ay hindi ka dapat mabigyan ng executive clemency kasi considered as serious crime yung pagnanakaw sa kaban ng bayan. So kung ganyan ang presidenteng Bangag na ang mga nagnakaw sa kaban ng bayan, bibigyan niya ng executive clemency, ay maglalakas loob, magnakaw ng magnakaw ng pera ng bayan Kasi kung sino ang susunod na presidente ay pupusta sila doon or tataya sila or sisipsip sila para mapalaya sila in the future. So magnanakaw muna sila ngayon kasi ang gagawin nila sa susunod, tataya sila ng tataya sa mga kakandidato ng presidente, tapos mapapalaya lang sila sa kanilang mga kasalanan. Ayon sa batas, ang mga serious crime katulad ng bribery, treason, espionage, at plunder, mga kababayan, kung tama itong binabasa natin, ay excluded and graft and corruption sa pagbibigay ng executive clemency. Pero si Bangag ay pinatawad, ay, pinardon niya etong taong sangkot sa pagnakaw, hindi sangkot, charge, di ba? Sa kapagnakaw sa kaban ng bayan. Hindi rin kasama dito sa batas ang pagbibigay ng executive clemency ang sangkot sa drug trafficking, manufacturing, or anyone na involved sa pagpupulburon. Kapag sangkot ka sa pulburon, manufacturing, trafficking, distribution, hindi ka dapat kabilang o mabigyan o hindi ka dapat mag-grant ng executive clemency. Malinaw yan. Basahin nyo lang ang batas ng Pilipinas.